Kung kayo pipili ng presidenteng iboboto ninyo, siguraduhin niyo walang bagay. Ibig sabihin, walang kamag-anakan na senador, congressman, governor, mayor, kundi influence peddler lahat yan sa Malacanang. Ang aking kabilin-bilinan sa ating mga government official na gustong tumakbo sa elective position ay magbayad kayo ng income taxes or else you're gonna be in trouble. Kung isa man lang sa aking anak ay nakapagtapos ng batas, law, at pumasa sa bar, eh maaari siguro pwede kong patakbuhin presidente. May advantage ka kasi pag ikaw ay nagtapos ng batas, law graduate, abogado, ay kung wala kang natapos, paano mong bibigyan ng solusyon ang problema ng bansa? Nakakahiya ka. Ang nakakatakot, within 10 to 40 years, marami ng mangmang na botante. Abay, delikado at mga iboboto niyan ay walang mga kwalifikasyon. Babagsak ang Pilipinas. Kung ang isang tao ay ayaw makipagdebate sa kampanya, ibig sabihin, eh, wala siyang plataforma, wala siyang alam kung paano maging presidente ng bansa. Hindi, influence peddler lahat yan sa Malacanang. Eh, kung ako ay tatanungin ninyo, ang dapat na papalit sa akin ay dapat ay unang-una dapat abogado. Dahil very complicated itong problema natin sa ating bansa. Ano ang mangyayari sa ating bansa kung ang papalit sa akin ay isang artista, isang drug addict, walang degree, galing sa basurahan? Ano <laughs> mangyayari sa atin? Kailangan ng taong bayan ay isang gobyernong tapat at nang sa ganon ay umangat. Anong silbi ng pagkakaisa kung ang iboboto naman ninyo ay ang mga nagkakaisang magnanakaw? Ay kayo ang bahala sa buhay ninyo. Dapat ninyong malaman na ako ay taga-Batac, Ilocos Norte. Ako ay nagbatak ng buto. Ako po ay hindi laki sa layaw. Kaya't ako po ay nagsikap at nagtapos dahil ako ay masipag. Kaya kung ipapalit niyo sa akin ay laki sa layaw, walang natapos, drug addict, hindi nagbabayad ng buwis, artista, boksingero, abay, nasisiraan kayo ng ulo. Pag ikaw ay hinikayat ni Satanas, pipiliin mo na ang mali sa katotohanan. Kaya't yan ang inyong pag-iingatan. Magdasal kayo.
Ako ay sumang-ayon kay Mrs. Corazon Aquino na gibain ang Bataan Nuclear Plant sapagkat ayokong masisi kung ito'y magkaroon ng panganib sa ating mga mamamayan at sila'y mamatay. Ako'y nangangamba sa darating na panahon na magkaroon kayo ng isang pangulo na walang alam kundi magmura, mag-utos pumatay, iligpit ang mga drug user at bastusin ang mga kababaihan. Do I look like John Lennon now? Well, this was given to me in 1966 when they were in Manila. Para masugpo yung mga drug problem na yan. Abay, dapat ay patayin mo yung pinanggagalingan. Kaya pinapatay ko sa firing squad si Lim Seng. Eh bakit mo papatayin yung mga drug user? Eh, pa, rehab lang, eh rehab yung mga yan, yung mga drug user. Abay, yung mga sabi nila, ipapatay, bakit mo papapatay? Eh, Pilipino yan. Eh, sira ulo ka. Eh, kung pamilya mo, drug user din. Itong si Imee, eh, siya daw ay may solusyon sa bawat problema. Abay, ang problema mo sa Hawaii, hindi mo pa nga nabibigyan ng solusyon. Hindi mo pa binabayaran ng Archimedes Trajano family. Sa halagang $10 billion na iniwan sa inyo, hindi nyo ba maisettle ang mga kaso sa Hawaii? Human rights victim, Trajano case, ay $300 million lang yan. Hindi nyo madadala sa hukay yan. And 30 to 40 years time, talamak na ang korupsyon sa ating bansa. Kaya't kailangan natin ng isang taong dapat linisin ang ating gobyerno. Dalawang tao lamang ang pagpipilian yung kandidato. Isang nagbabayad ng buwis at ang isa'y hindi nagbabayad ng buwis. Ngayon ang aking tanong, kung ikaw ay makadiyos, sino iboboto mo? Nagbabayad ng buwis o hindi? Ay kung hindi, abay, demonyo ka. Yan ay mapanganib sa gobyerno dahil pag ang lahat ng tao hindi nagbayad ng buwis, kagaya mo, babagsak ang gobyerno. Kung sakaling magwagi ang hindi nagbabayad ng buwis, ibig sabihin, abay lahat ay pwede nang hindi magbayad ng buwis.